Dear to my future anak, huwag ka munang magmadaling lumangoy, anak. Diyan ka na muna si daddy mo. Cherish, daddy. Soon, by the way, sa akin, magiging future anak soon. Not soon, after twenty thirty pa. Kaya ayaw namin magmadali kang lumabas, anak. Kasi sobrang maingay dito sa mundo. Tapos ayaw pa namin madamay ka. Gusto namin kapag lumabas ka na, financially stable na kami, physically, mentally, emotionally ready na. Siguro sa edad namin seventy. <laughs> Oh my God, menopausal na ako niyan. Kapag may anak ka na talaga, forever responsibility mo na siya. Kasi hindi ka naman niya sinabihan na gusto niyang lumabas sa mundo. Kayo yung mag-asawa yung gumawa sa kanya. So wala tayong karapatan na buyin. In the first place, hindi naman talaga kasalanan ng anak natin na lumabas sila sa mundo. Dahil tayo naman talaga ang gumawa sa kanila. So wala tayong karapatan na sisihin sila, bilangin yung mga ibigay natin sa kanila, sa kanila. Dahil responsibility natin pakainin sila, ipag-aral, bigyan yung magandang buhay or comfortable life na deserve nila. Being a tita, I enjoy sa mga ginagawa ko sa mga pamangkin ko at saka sa mga inaanak ko. Kaya lagi kong pinipray na kung hindi pa talaga ready financially, physically, emotionally na magkaroon kami ng anak, huwag na muna talaga.
Mare, ano bang chika natin ngayon? Latest update. <laughs> Mare, ano bang mga nakalap mong Marites ngayong gabi? Ha? Mare! <laughs> Mare, anong ginagawa mo, Mare? Mare, hindi ka nagsasalita, Mare. Bakit ka ganyan, Mare? Ha? Bakit may cleavage ka pa kaysa sa akin, ha? Nakakainis. Ang unfair, unfair. Ha? Hindi ako papayag niyan. Aray ko, Mare. Akala ko may... Eh. Akala ko ba, Mare, may ano ka, may latest update ka ngayong chika. Hmm? Bakit may cleavage ka? Hindi ko yan matatanggap. Ha? Hindi ko matatanggap. May cleavage ka. <laughs> Aray ko! Huwag mo kainin yung buhok ko, Mare. Mare, magchika ka na, Mare. Ang thrilling-thrilling mo naman sa akin, Mare. Mare. Aray ko!
Nang makita na akong igsuon, mga friends, kabatchmates, silingan, maigaga, uban pa. Dili gid easy guys na mag kaanak, no? So I salute them guys nga napadako gid nila lang anak, nasuportahan gid nila lang anak, no? Sa mga papshi out there or to be soon nga papa, dapat one hundred percent kid ninyo mahalon ninyo yung asawa. Kay the more palanggaon ninyo og timanin ninyo og sakto, syempre ang, ang inyong asawa timanon pud niya inyong mga anak og sakto, palanggaon pud nilag maayo. Syempre, kung gusto mo healthy, happy, and um, buyag kay inyong baby, mag-reflect ra pud na sa inyong dinalan sa inyong asawa. Para inyong asawa, one hundred percent na ay energy, naalagaan si baby. Mismo na gid akong sister nagingon na dili gid sa iyo na ay baby, mamata-mata gid ka dis oras ng gabi, kaya magpadidi sa baby, mag-change sa diaper, magbisyo-bisyo pa na sila, magkasakit-sakit pa na sila, busa mag-andam gyud ta og kwarta. Busa to my future anak, ayaw sa jud dali-dali og gawas. Just chill it and enjoy the moment samtang wala pa ka diri sa kalibutan.